Huwag kayo magtatayo ng gusali o infrastruktura sa lugar na ipinagbabawal ng batas. Saan ka nakakita? Pera ng congressman. Pera ng taong bayan. Magpapatayo ng barangay hall sa bangketa. Kala ko ba tagagawa kayo ng batas? Bakit kayo nagtatayo ng barangay hall at building sa tapat ng eskwelahan? Na sakripisyo ang teacher, estudyante, para lang ano, mai-display nyo mga pangalan ninyo sa mata ng publiko na kayo'y may ginawa. Pero ikinarga ninyo sa bangketa where you know very well, roads, alleys, and boulevards and avenues are beyond the commerce of men. Naglilinis kami dahil kayo'y congressman, kayo'y siga, ni walang permit, ni walang construction permit, ni walang building permit. Subukan niyong gawin yan sa harapan ko ngayon. Iohoyo ko kayong lahat. That's what you call technical malversation of public funds. Diyan sa fifth District, kalsada, gagawa nyo ng building sa gitna. Sisira na ba ulo ninyo? Noong panahon na yon, dahil takot sa inyo ang mayor, dito sa Maynila, there is a new sheriff in town. Kaya sa ating kapwa kawani na naglilingkod sa D P W H, we want progress, we want development, but we put and utilize our resources sa mga bagay na kapaki-pakinabang sa ating kababayan na hindi nakakapamerwisyo ng kapwa at komunidad. Kaya po, muli, panawagan ko yan. Ngayon, halimbawa naman, nagkasubukan tayo. Try me. Ibalandra nyo yung truck ninyo sa kalsada. Ia-acetylene ko yan.
Bakit? Ang taong bayan, walang lakas ng loob lumaban sa politiko. Kaya ang hinagpis nila, sa loobin nila, parang wala nang gobyerno sa lungsod ng Maynila. Kaya I hope we are very clear about this, Engineer Andres. No permits will be allowed without proper coordination. And mind you, Konseho ng Maynila, bakit kayo nagpapagamit ng lupain ng lungsod ng Maynila sa congressman na wala naman kayong M O U or Memorandum of Understanding? Aren't you required to do so? Tayo ang tagabantay, taga-subasta, tagabili, tagagamit, tagapangalaga ng ari-arian ng lungsod, hindi congressman. Masyado nang abusado ang mga ilang individual.